Mga padi! Hop! Ya! Uy, natibay ko na ito nga ho.
Ay.
Ano ni?
Ay, napadihon ta ko na ito nga.
Ah, tulo na kasag.
Han?
May ni ang parakibot na tunay.
Sararo kita.
<laughs>
Oh, mga paday, mga maday. Gaya naman kita, panibagong hanap buhay.
No, may sablay pa ho.
Oh, mga paday, mga maday, nano yun ang sablay natin oh.
Oh, marami sablay!
Oh, wala.
Bayad niyo?
Hop, ready.
Ang pangalan si di sa mga aso. Humulso na hulo. Mata mabudlayaw kay mura pa kalawang.
Oh, pait mga padi, ay naka-video kita ho. <laughs>
Luay, luay.
Didi pa lang mga padi mga madi, pinapaimod ko sa iyo na ang pagbaba namo didi sa sakayan, bayanihan.
Daran.
Danon-danon kami didi, kung nabaraba na san mga sakayan. Ini na mga padihon ko, mga parabubutrap man ini.
Bubut.
Bubutrap pang kasag, bubutrap pang pusit lumot. Didi nga ni mga padi, pinandar ko na ang makina ta. Mayad nga ni, kay tulos man uminandar. Luma na na makina ta, pero maurag pa. Mala kay ang taklob nga ni isang gasolinahan, may pampers pa.
Pa. Man.
Kay pano, nagtatagas na ang gasolina. Didi nga ni mga padi sa video, pinaimod ko ang lumaunon ko na na itsura. Gwapo man kunta ako, kaya lang, sadto, sadto, na diri pa masyado uso ang mga tawo.
Kaya to.
Niyan mga padi, diri muna kita mangibot. Kay riparuhon muna nato ang mga nakatao nato na mga bubutrap.
Kay
Kay base, makalibre naman kita sa mga pangsuda. Pag-abot ko nga ni sa lawod, tulos ko na inariya ang kawit. Tulos man na tinamaan ang lubid sa bubutrap. Yun, tinamaan ng mga padi. Yan, may nga ni kaya di pa ang pangsapinta sa kamot. Interior mga padi, ang rida inisan ang sa sulod san rida san tricycle mga padi. Kay kung sa bisikleta sa day, kaya aning gagamit ko sa tricycle. Para diri malanit sa kamot. Yon, good morning pa lang mga padi, mga madi. Yan, panibagong araw, panibagong lawod naman kita mga padi, mga madi. Niyan mga padi, uh, riparuhon ta naman ini mga bubutrap ta, badi lamang makasuda naman kita, makalibre sa pangsuda. Yan ang mga padihon ta dito nagtatarapo man. Kay grabe man kuno pirmi ang mga bahaw ninda. Ini pa din nabubutrap ta, nasa tulo ini kadlaw. Tulo kadlaw mga padi, wala kita siraw-siraw. Wala lang ini mga paon mga padi, kaya pipaabutan ta lang, sin tulo kadlaw sa lawod. O, tinamaan ng mga padi oh. Yun, kasira dagan ang sulod mga padi, bali makalibre naman kita sa pangsuda mga padi mga madi. Yan na ang bubutrap mga padi. O, makasuda man mga padi. Oh, yeah.
May mga kasag mga padi oh. Oh, mga bungkang kalintugas. Matapos nga ni nato mga padi masiraw, an siyam na bubutrap, tulos na kita na uminuli. Napulo kunta na bubutrap ang sirawon ta, kaya lang nawara ang saro. Ang dakop ta nga ni mga padi, diyo lang. Tama lang pang suda, pero makaihaw man sini ang mga padihon ta. Kay an iba ta na mga padihon, yo naguhurulat na sa gilid. Daanison man ini na mga padihon ta kay mga mahiguson. Indadanunan kita magtaas san sakayan. Kay ang sakayan ta dadahikon pa sa rampahan. Sa rampahan nato ibubuta para diri anod ang sakayan ta. Mga padi! Hop! Ya! Maurag talaga na padihon ta.
Yan.
<laughs>
Surpa. Inilan.
Tuloy pa!
Duhay mo na. Ano kung ano na.
Una,
Hop!
Oh, lima ko lang, si Pitoy.
Ya!
Hindi, Pitoy. Suki talaga ini.
Hop, diyo pa, butong pa.
la, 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 mabalik, mabalik ako di sa tunga.
Sige, sige.
Ha? Alsa man, isla,
Takat na.
Yan, butong diretso, butong diretso.
kuan.
Hop, ya.
Hindi ako ng lawas mo.
Diretso. <laughs> Diretso pa. Hop. Ya.
Oh, no. Ang ihaw yan.
Ah, makasuda na zone.
Ano maka ihaw ikaw?
Sa tiro.
Kaya mga tara lang na bilog.
Okay, dag.
Uy, natibay ko na to nga ho.
Ay.
Ay, ni.
Ay, napadihon ta ko na to nga.
Ah, tulo na kasag.
Ah.
May ni ang parakibot na tunay.
Sararo ka.
<laughs> Oh, rakas.
Oh, uli na.
<laughs> Sa imo padi kasag, sa imo padi.
Mga ma
Padi dagaol.
Ha?
Sa imo kasag.
Nagsararo ba kami ho?
Ah, tigsararo.
maka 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 makalabas man ako kay kahapon sardinas sa nisuruda namo.
Oh.
Oh, makadali man labas ah.
Oh. Tinunga naman ito ni Padi Pards san binakal niya na sardinas. Makakuha na ako, makaihaw na.
<laughs>
Oh. Oh.
Oh, parang <laughs> pamaon. <laughs>
Ay, kusog. Hmm, tama na ini, Roda. Solo-solo man lang ako.
Oh, hay man ang kapadi Michael.
Wala siya. Oh.
Oh, fight.
Wala ka mo. Ay, siya.
Oh, pili na.
Oh, Pitoy, basit dagang pasi mo. Para ako man lang nasulo. Wala ang dito si Disya.
Yun, makasuruda man ang mga padihon ta. Yon mga padi mga madi, kung naruyag kamo san sa amo video, papalo man mga padi, pa-like nan share, pa-share man sa video ta mga padi.
Ah.
Salamat!
Yung video pa lang kita.